So magandang araw po. So ito po yung likuran ng ating timer. Timer na atin na 1222. Ito po yung ginagamit natin na timer sa ating Carwash Vendo charging stations po. Ito po yan. So basically ito po yung nakakabit niya. Ito po yung relay. Ito po. Ito po ang relay. Dalawa po ito. Dalawang relay. Ito po yung kinakabit natin. Tapos ito po nakapulupot. Ito po yung backup relay natin. In case na masira itong relay na to, meron pa itong relay na isa, backup. So pag hindi na po gumagana yung ating vendo, pag hinulugan natin, nagta-time lang po, tapos walang power sa outlet, possible po is nasira na po itong relay. So basically papalitan po natin. Puputulin lang po natin dito yung nakakabit na po na relay, or saan nyo po gustong putulin, pwede naman dito. Tapos kukunin nyo po ito. So basically ito po yung ikakabit nyo. Ito po yung dulo. So kung saan nyo po naputol, ito po yung ipapalit nyo, kakabit nyo. So disregard na po ito pag naputol. Tapos yung dugtungan dito, yun po yung ikakabit nyo dito. Ayan po. Lamang po.